Ayan na po mga guys, mga idol. Solo flight na naman tayo trabaho. At least natatapos natin yung ating ginagawa. Ayan o. Ayan. Ganyan. Ito naman po yung matibay sa gilid. Ganyan po yung aking ginawa. Oh. Ayan. Pinakain ko po sa halo yung yero. Ayan. Tapos good afternoon mga katamsart. Pagpapatuloy po natin yung ating ginagawa. Tayo maglalagay na po tayo ng rivet. Ayan. Panoorin nyo kung paano ako maglagay ng riveter at saka text screw. Ayan. Kung babaliktad dyan ah. Ayan po yung ating gagawin. Meron po tayong ano dito, text screw. Ito. Ito na po ilalagay itong yero. Ayos natin. Kunin natin yung yero. Ayan. Aha. Uno. Single-single lang ulit. Ba, pasok. Angat natin dito sa unahan para makapasok siya. Kaibigan. Ayun. Isalpak na po natin. Ayan na. Yan yung ating mga palatandaan nandito. Yung mga palatandaan po tayo rito na. Ayan. Palagyan ulit natin dito ang palatandaan. Ating mga dugtungan lang. Yung mga dugtungan lang natin dyan. Ayan. Ayan. Ayan ng ganito. Oh, palya. Wala na po yung magnet. Yun. Ganun lang kasimple.
Sa dugtungan lang tayo maglalagay. Ayan, okay. Very good na. Lagay ulit tayo. Mga ilang piraso lang siguro yan. Tutulungan ay tutulo. Okay lang. Rito. Isa may isa rito. Ito. Wala na po kaming magnet. Naubos yung magnet ito. Tagal ng gamit. Ayaw. Napurol agad. Napurunggol po agad. Yun. Ito na. Wala na to. Purunggol na. Yan ka na. Ayan. Puro sablay. Very good na. One more. One more mga tol. Hindi na ililipat ng hangin to. Okay. Pa. Ang dulo. Ayun. Kuha natin. Dapat. Ay, kumapit. Ayun. Hindi na nga makakapit po. Ayun. Kapit na kayo dyan. Ayan. Okay.
Lalagyan natin dito. Yan. Ay, ibabaw natin ng kaunti. Parinahan ulit natin. Ganyan ang ating trabaho. Yan. Kuha-kuha ng camera, no? Okay. Kaya lumakot ang maayos, ha. Lalagyan na. Baka dito maubra ito. Yan lang pala. Okay. Putak-putak lang. Atin na siyang kakabitan. Ulit. On muna natin. Hindi tayo mahirapan. Nahirapan ako. Okay. Tapos, gaganito natin ito rito. <clears throat> Ayan. Tapos na yan. <clears throat> Pero ano muna natin. Bago tayo magpalit ng bala. Butasan muna natin bago tayo magpalit ng bala. Ingat natin para hindi naman ano. Nalupok eh. Pag ano.
Okay. Sa panggupit. Gupitin na tayo. Para mano mano yung tubig, hindi siya ano.
Sa ano, napayag mo na, di ba may tulong?
Saan? Tugtungan. Kunin mo ngayon ano, yung pang dikit doon. Sa ating kunting plywood para alagyan natin ng ano.
Okay.
<clears throat> Oo. Yan ang sabi ni partner, no. Lagyan po na natin ng epoxy. Kita ko sa inyo. Ito. Yan. Lagyan po natin ito ng epoxy para hindi siya natagas. Yan. Thank you for watching mga idol. Kahit gabi na. Alas 6 na siguro. Pagkatapos ng ating tawag doon, drug test kanina, dahil nag-assist din tayo sa drug test sa ating mga kasamahan. Ngayon naman, ito naman natin ginawa, ano. Kaya marami natin trabaho. Yan, magkakunting linis na lang po. Siguro okay na to. Ayan. Thank you for watching mga idol, mga katams. Heart, bye-bye!